Magandang tanghali sa inyo mga kadayod. Ito may gagawin tayo. Gagawa tayo ng pagkakalibangan na naman. Ito siya, isa siyang ano, microwave. Ah, hindi, oven toaster. Oven toaster siya. Tinapon na to. Tsaka wala na siyang cord. Ito yung tatak niya. Tatak niya. Yung tatak niya. Tara, tingnan natin kung sira nito. Kasi tinapon na. Bubuksan natin.
Ang preno yun!
Oh. Yung laman sa loob. Ano mga lata. Pasensya na kayo dito sa amin, maingay talaga dito. Kasi gilid tayo ng kalsada. Sabi natin to. Sana hindi mano yung damage niya, konti lang. Para madali natin matrace yung sira. Sa mga ano natin dyan, follower at subscriber, huwag ulit magsawang manood sa ano natin, ina-upload na mga video. Nakakatulong to sa mga baguhan. Pero sa mga master na natin dyan, huwag na lang pagtiyagaan tong panoorin. Kasi alam nyo na, sisilang sa inyo to. Para sa mga estudyante lang to, saka sa gustong matuto. Mga ano na tayo, sa gilid ng kalsada, kaya pasensya na maingay.
Sa mga gusto mag-comment dyan, comment na lang kayo para mapa-improve natin yung gawa natin. Tsaka sana huwag naman kayo magsawang sumuporta sa atin para lalong mapaganda yung mga video natin. Tiyaga-tiyaga na lang muna. Teka. Ano ito? Ito na mga kadayod, buksan na natin. Ready to check na tayo. Check natin sa buzzer. Ayan. Continuity tayo. Continuity checking. Yan, pag narinig nyo may buzzer, ayan, may continuity siya. Di man natin ma-check yung cord kasi wala siyang cord. Dito tayo mag-check sa ano na, sa fuse. Fuse na lang tayo, direkta tayo sa fuse. Ito yung fuse niya. Kita niyo, ito fuse. Yung may balot na to, fuse to siya. Ayan. Ayan yung fuse. Ayan, bunutin na lang natin dito sa ilalim to. Kasi nga ano na to, tinapon na to siya. Bunutin na lang natin. Hanap na lang tayo ng ibang ano linya mamaya. Tigas lang siya. Kuha tayo ng pangkat natin dyan. Yung mga kadayod natin. Dahil wala siyang wire para sa saksakan, dudugtungan natin ng wire to. Bunutin muna natin ito. Ito yung ano niya, yung saksakan sa ano, outlet natin. Dito tayo mag-check. Titester natin to kung may ano pa siya.
Sana mapagana natin. Makita natin agad ang sira para hindi tayo mahirapan. Purol na itong ano ko ah. Purol na siya. Ito. Ano natin kung may resistance siya. Fuse muna tayo. Check natin yung fuse kung okay. Yun, okay ang fuse. Yan, wala siyang resistance. So, check natin itong ano niya. Ay, take lang. Di pala na-on ba natin yung timer. Dapat i-on yung timer bago i-check. Meron naman. May resistance siya. Check natin itong mga ano niya dito. Sige. Check natin yung heating element niya. Ganun na pag-check nyo mga diode, mga newbie natin dyan. Unahin nyo tong sa cord. At pakita ko sa inyo cord. Kuha tayo ng panibago. Ito na lang lalagay ko. Kulay puti. Dati itim yung nakalagay sa kanya dyan. Lagyan natin itong kulay puti. <clears throat> Ito. Ito, kinuha lang din natin ito sa kabilang ano, sa kabilang appliance na ginawa natin. Sana masundan nyo. Ang una niyong gawin talaga, mag-check kayo sa ano niya, sa pinaka cord kung may continuity siya. Continuity check tinatawag nyo. Sa pag nag-check kayo, buzzer. So, tudugtong natin dito para mabuo natin to. Hindi natin malaman bakit tinapon to. Kaya isa-isahin natin to. Pag-check. May lamok dito, maraming lamok. Maraming lamok. Tumunog na. Tumunog na yung alarm na ano. Alarm na okay na siya. Tumutunog ang timer.
Check natin dito sa loob. Pasok na lang natin dito. Patibayan natin yan ulit. Sundan nyo lang ako mga kadayod para ano, mga estudyante dyan, para maano yung sira nito kung ano, bakit tinapon. Check pala natin yung kinakabit nating wire, baka ano, baka back job. Check nyo muna pala ano, continuity nitong, pag nagpalit kayo ng wire, check nyo rin. Ganito lang pag-check nyo, no? Kuha kayo ng ano dito, isang linya, dikit nyo lang ganyan. Dikit nyo, tapos hanapin nyo yung dulo. Kung alin dito yung tutunog, yun yung may ano, may contact siya. Yan, ito, okay to. Yan. Tapos lipat nyo naman dito sa kabila. Sa kabila. Yan. O, yun. Ibig sabihin, buo tong wire na ikakabit natin. Kasi pag nagano kayo, kabit kayo, akala nyo okay siya. Yung pala, sira din. Useless. Useless ang gawa. Useless dahil magkakaback job siya. Tapos, siguraduhin lang na naka-electrical tape siya para iwas disgrasya. Ayan. Tapos isa. Tapos patitibayan na lang yung mamaya. Yung mga ganitong gawain, maganda to para ano, kahit sa mga sarili nyong appliances, kaya nyong gawin. Kahit sa babae, pag ano, Pag matyaga lang siyang magbutingting ng ganito, kaya ng mga babae ito. Hindi naman mabigat na trabaho to eh. Kaya, sa kung may gusto lang. Ayan. Oh. Ito na, nadugtong na natin. Tapos check natin yung timer niya. Check natin yung timer. Continuity pa rin tayo. Pero na-check naman natin yung ano kasi kasama naman sa timer to. Di pwede na rin din check ang timer. Yan, ganyan. Pag inikot, ay pag inano yung ganyan. Yan, nagbabuzzer siya. Ay, nag-alarm lang pala yan. Set natin ulit. Yan, wala siyang tunog. Wala siyang tunog. Oh, may resistance na siya. Oh. Resistance yan. Pag inikot natin yan, yan. Oh, tumatakbo, mataas. Yan. Bababa yung resistance yan. Ibig sabihin, buo din tong timer natin. Sunod natin i-check niyan itong ano niya, heating element. Check natin yung heating element. Yung pag-check pala ng heating element, yung dulo-dulo nito, ito, yung dulo nito, tsaka yung kabila. Ganyan din yan itsura, yan oh. Oh. Pa-series lang naman yan sila. Itapat nyo lang dito. Ito, tapat nyo lang tong isang cord. Dito, itapat nyo lang. Pag ganyan. O sa kabila, ganun din. Pag tumunog, may resistance, okay siya. Ayan, tingnan nyo, may resistance siya. Resistance siya, okay yan. Yan, oh, may resistance siya. So, buo yun. Saka sa pangalawa, kasi dalawa kasi yan. Tingnan nyo. Ayan, mayroon din. So, ibig sabihin buo siya. Hindi natin alam kung bakit tinapon. Kaya wala naman tayong nakitang sira nito. Testing natin. Saksak natin mamaya kung gagana siya. Bakit ano? Para safety tayo, ibalik muna natin yung mga ano niya. Ibalik ko muna yung mga cover niya para safety tayo. Mga kadayot ba, no? Lapit na tayo matapos. Kabit lang natin tong ano, tapos titesting na natin. Sana ano siya, gana. Hindi natin alam kung bakit tinapon.
Basta sundan nyo lang yung ginawa ko. Madali lang naman gawin to. Shout out uli sa inyo mga bihasa na sa mga ganitong gawain. Mga master na natin dyan. Mani-mani nyo na lang to. Di natin alam bakit tinapon to. Di na alam kung ano sira. Tinapon nila. Na-check na natin to. Ito, nabilhan na natin ng cord. Ito, pinalitan na pala natin ng cord. Tapos, na-check na natin yung loob. Tara. I-final testing na natin. Check muna natin yung ano, resistance niya kung mayroon siya. Eh, di pa na-set. Ayan. Resistance lang kunin natin. Ayan. Kabila. Check na yung contact natin. Testing natin kung ano yun. Ayan, mayroon siya resistance. Kita nyo. May resistance siya. Tara, check natin. Saksak natin. Balik natin yung mga ano niya, aparato. Sa loob nito. Ano na. Oh, ito. Ayan. Tara. Saksak natin.
Ayan niya, kita nyo. Kita nyo yan. Ayan o. Oh. Magana na siya. Ayan. Malakas yung init niya. Kita ba? Angat natin. Ayan. Ayan. Sa taas. Ayun. Ayan. Sa taas meron din. Ayan, may sunog na siya. Ah, sobrang init na. Maraming salamat. Gumagana siya. Maraming salamat sa panonood.